Hand, foot and mouth disease cases sa Pilipinas lumobo ng mahigit seven thousand five hundred ngayong twenty twenty-five. Ayon po yan sa D O H, naritong news scoop ni Kim Gomez.
Tumaas ang kaso ng hand, foot and mouth disease sa bansa ngayong taon. Ito ayon sa Department of Health matapos nilang maitala ang mahigit seven thousand na kaso ng nasabing sakit mula noong January one hanggang February twenty twenty-two. Mas mataas sa two thousand six hundred sixty-five na kaso sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Batay sa datos ng D O H, karamihan o fifty-two percent sa H F M D cases ay naitala sa Central Luzon, Mimaropa, Metro Manila at Cordillera Administrative Region. Kaugnay nito, fifty-six percent o mahigit four thousand sa mga apektado ng naturang sakit ay may edad apat na taon pababa. Nasa mahigit dalawang libo naman ang nasa edad lima hanggang siyam na taon. Sinabi ng ahensya na bagamat hindi nakamamatay ang H F M D, ay maaari itong mauwi sa mas malalang sakit gaya ng meningitis at encephalitis. Babala ng D O H, kumakalat ang virus na nagdudulot ng H F M D sa pamamagitan ng laway, pag-ubo, pagbanghing o paghawak sa mga kontaminadong bagay at ihahawak sa mata, ilong o bibig. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.